Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Binibining Geralyn Egsig, nagmula sa seksyon ng Filipino 1A. Ngayong araw na ito, aking tatalakayin ang panitikan sa panahon ng Espanyol at aking sisimulan ang aking pagtatalakay. Mahigit 300 taong napasailalim ng Espanyol ang mga pamamahala sa Pilipinas. Dahil sa di makatarungang pamamahala, dinagsa ng pambabatikos ang pamahalaang ito. Isa sa mga naging tulay para maipaabot sa lahat ang mapaniil na patakaran ng mga Espanyol ay ang paggamit ng panitikan. Ang naging paksa ng panitikan sa panahong ito ay may tatlong halimbawa. Una, pagtulugsa sa pamahalaan at simbahan. Pangalawa, kulturang Espanyol. Pangtatlo, pag-udyok sa mga Pilipino na magising at magkaisa upang matamo ang minimithing kalayaan. Halina't isa-isahin natin ang mga panitikang umusbong sa panahon ng mga Kastila. Mga uri ng panitikan. Una, ito ay tinatawag na muro-muro. Ang muro-muro, ito ay isang dulang makarelihiyon na naglalarawang labanan ng mga Kristiyano at mga Muslim. Halimbawa ng muro-muro: pag-ibig at pagtataksil. Ang pag-ibig at pagtataksil, maraming muro-muro ang nagtatampok ng mga kwento ng pag-ibig sa pagitan ng Kristiyanong prinsipe at isang Murong prinsesa. Ang mga kwentong ito ay kadalasang nagtatapos sa pagtataksil o pagkamatay ng isa sa mga magkasintahan. Pangalawang halimbawa ng muro-muro, ito ay tinatawag na paglalaban ng relihiyon. Ang pangunahing tema ng mga muro-muro ay ang paglalaban ng Kristyanismo at Islam. Ang mga Muro ay karaniwang inilalarawan bilang mga masama at mapanganib na mga kaaway ng mga Kristiyano. Pangtatlo na halimbawa ng muro-muro ay tinatawag na kabayanihan at katapatan. Ang mga tauhang Kristiyano sa mga muro-muro ay karaniwang nagpapakita ng mga katangian ng kabayanihan at katapatan. Sila ay handang ipaglaban ang kanilang pananampalataya at ang kanilang bayan.
Pangalawang uri ng panitikan. Ito ay tinatawag na sinakulo. Ano nga ba ang sinakulo? Ito ay ang pagsasadula ng buhay at pagpapasakit ni Jesus. Ang mga piyesa nito ay batay sa pasyon. Halimbawa, pagpasok sa Jerusalem, ang eksena kung saan si Jesus ay pumapasok sa Jerusalem, sakay ng isang asno at ang mga tao ay sumasalubong sa kanya. Huling hapunan, ang eksenang ito kung saan si Jesus ay kumakain ng huling hapunan kasama ang kanyang mga disipulo at nagtatag ng sakramento ng Eukaristiya. Pag-aresto at paglilitis. Ang eksena kung saan si Jesus ay inaresto ng mga sundalo ng Roma at dinala sa harap ni Poncio Pilato para sa paglilitis. Pagpapako sa krus. Ang eksena kung saan si Jesus ay ipinako sa krus sa Golgota at namatay para sa mga kasalanan ng sangkatauhan. Pagkabuhay na muli. Ang eksena kung saan si Jesus ay muling nabuhay mula sa libingan at nagpakita sa kanyang mga disipulo. Pangtatlong uri ng panitikan. Ito ay tinatawag na pasyon. Ito ay binibigkas o inaawit kapag may pabasa sa bahay o sa kapilya tuwing sumasapit ang mahal na araw. Halimbawa ng pasyon, pagdurusa at pagtubos. Ang pasyon ay nagtatampok sa pagdurusa ni Hesukristo para sa kasalanan ng sangkatauhan at ang kanyang pagtubos sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus. Pag-ibig at pagpapatawad. Ang pasyon ay nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos para sa sangkatauhan at ang kanyang pagpapatawad sa mga kasalanan ng mga tao. Pag-asa at muling pagkabuhay. Bagaman naglalarawan ng pagdurusa ang pasyon at nagbibigay din ng pag-asa para sa muling pagkabuhay ni Hesukristo at ang buhay na walang hanggan. Pang-apat na uri ng panitikan. Karagatan. Ano nga ba ang karagatan? Ang karagatan, ito ay batay sa alamat ng isang prinsesa na hangad na magkaisang dibdib ang binatang mahirap na kanyang iniibig ay makaisip ng mainam na paraan. Halimbawa ng karagatan, hinamon niya ang lahat na manliligaw na sisirin ang singsing na inihulog niya sa dagat. Dito, nagtagumpay ang kanyang kasintahan na pinakamagaling palang manisid.
Panglima na uri ng panitikan, ito ay tinatawag na duplo. Ano nga ba ang duplo? Ang duplo, ito ay tagisan ng talino sa pamamagitan ng pagtula. Ang mga manlalaro nito ay nagpapagalingan sa pagbigkas ng berso at nagpapatayugan ng nilalaman. Halimbawa ng duplo. Ito ay idinaraos sa bakuran ng namatayan pagsapit ng 9 na gabi. Matapos na mailibing ang yumao, layunin nito na aliwin ang mga kamag-anak ng namatay. Pang-anim na uri ng panitikan, paglakad ng estrela at ng Belen. Ano nga ba ito? Tuwing sasapit ang Disyembre, sa 9 na araw ng Simbang Gabi, ang altar ng Simbahang Katoliko ay ginagawang Belen at dito inilalagay ang imahe ng banal na mag-anak. Halimbawa, sa huling araw ng gabi, pinalalakad sa isang mahabang pisi ang isang malaki at magandang estrela na may korona sa ibabaw at may ilaw sa loob na siyang kumakatawan sa talang naging palatandaan ng pagsilang ng dakilang Mesiyas at siyang ginawang patnubay sa tatlong haring mago. Pangpito na uri ng panitikan. Ano nga ba ito? Ito ay tinatawag na karilyo. Ano nga ba ang karilyo? Ang karilyo ay isang dula na ginagampanan ng mga ginugupit na karton. Ang nagpapagalaw ng mga anino ay ang mga mandudula sa likod ng puting tabing. Halimbawa ng karilyo. Karilyo ng simbahan. Ang mga simbahan sa Pilipinas ay kadalasang may mga karilyo na ginagamit para sa mga pagdiriwang at mga espesyal na okasyon. Ang mga karilyong ito ay maaaring gamitin sa mga sinakulo at pasyon upang magbigay ng isang dramatikong epekto sa mga eksena. Karilyo ng mga grupo ng musika. May mga grupo ng musika sa Pilipinas na eksperto sa pagtugtog ng karilyo. Ang mga grupong ito ay maaaring magbigay ng live na pagtugtog sa mga dulang patnugan o maaari silang mag-record ng mga tunog ng karilyo na maaaring gamitin sa mga pelikula o palabas sa telebisyon. Karilyo ng mga tagapagpagawa ng musika. Ang mga tagapagpagawa ng musika ay maaari ring gumamit ng mga tunog ng karilyo sa kanilang mga komposisyon. Ang mga tunog ng karilyo ay maaaring magdagdag ng isang natatanging tunog sa kanilang musika at maaaring magamit upang lumikha ng isang dramatikong epekto.
Yun ang mga panitikan sa panahon ng Espanyol. Sana ay marami kayong matutunan sa ating tinalakay ngayon. Yun lang po at maraming salamat.